DWAD 1098 sa inyong mga radyo. D, D, W, W, A, D, A, D. Ngayon, ngayon.
Oras sa alas 12 en punto. Sa mga pita ng inyong mga relo, pakitama lang para tayo ay nagkakapare-pareho.
They seem so hard to find. I tried to reach
Magandang tanghali po sa inyo lahat. Dito naman po tayo magkakaroon ng pagbabatikos at magsisimula tayo muna sa mga panananghalian sa mga oras na ito. Ako po si Dato Fed Di Masawadel na bumabati muli sa inyo sa mga oras na ito. Kayo ba ay may pinagsasaluhan sa mga oras na ito? At kung wala, di kayo nag-iisa. Hayaan niyong hainan ko kayo ng mga paksain sa loob ng isang oras at kung papalarin pa po tayo, baka gawin natin 2 oras alang-alang sa mga tagapakinig sa mga oras na ito. Ako po ay nag-iisa na naman sa mga oras na ito at nag-aantay na naman tayo katulad ng dati ay mga atrasado itong mga ito. Ay, siguro may mga alipungan na naman siguro itong mga ito. <laughs> Kayo naman, kahit may alipungan kayo, eh, dumating naman kayo ng maaga. Sana yung mga taga-Stop and Shop ay pakinggan nyo ang mga ibabalita. Ito ay kapakanan ng inyong mga tahanan kung saan man kayo naroon. Ang Rima po ay siya po may kagagawan na magkaroon tayo ng programa alang-alang po sa mga mahirap na ito na dinadaig at basta na lamang pinalalayas ng mga interesado sa kanilang kinaroonan mga lupa na hindi naman din sa kanila. Sana po ay pakinggan nyo ang mga oras na ito at tayo ay magtatalakay tungkol dyan sa Stop and Shop na kung saan mayroon tayong pag-uusapan napaka-importante mga kaibigan at kayo po ay minsan medyo wala po tayong masamang pag-uusapan tungkol dyan sa mga lugar na yan. Pero mayroong taong hindi sumusunod at sumusuway po sa patakaran kung papaano po ang mga pagsisimula ay pinapairal po ang kanilang mga nalalaman. Alam naman nila na hindi sa kanilang property yan. Ay ito ay pag-aari po ng Rima. Makipagtigasan po kayo at madali kayo paalisin dyan sa lugar na yan.
Binabati ko pala si Eric Pante and family, Edwin Mistal, Dennis Bahar, Pipito, at Esther Quijada, partner. Matt, may sakit ka ngayon ano? Ay, alam ko hindi ka makakarating dahil nag-text ka sa akin eh. Sabi mo may sakit ka eh. Sabi ko sa'yo, huwag ka kakain ng marami. Ay, pinagsasalo-saluhan natin eh. Bakit ikaw lang nagkasakit eh? Pinakain ba naman kami ng katakot-takot na pag masarap pagkain mo sa Chinese foods? Eh, may nagrereklamo siya na makunat daw yung kanya kinakain na karne at medyo ang panlasa niya iba eh. Bakit kami hindi kami tinamaan eh? Siguro, mahina ang inyong panunaw lang. Batiin na muna natin ang ating si Baisandawa ng Rima. Siya po yung Vice President ng Muslim Affair. Chairman Niepes, Manny, Nick Julis at ang matyagang Lady Security ng Rima. Lalo na si Atty. Casiano. Naku po, si Atty. Casiano. Talagang kahit saan at anong oras mong hilain yan. Kaya lang pinigil ko sa mga oras ito dahil baka hindi kayanin ang pangnakayan dahil agawan eh. Nag-uulan-ulan pa man din. Pasensya ka na, attorney, talagang pinag-iingatan lang kita na huwag kang magkasakit. Eh. Kailangan ka pa namin. Lalo na sa Rima, malaking bagay ka dyan sa foundation na ito. Ang Rima po ay sila po yung sumusubaybay sa mga nagiging problema at lalong naapi. Dahil walang habas pong pinapalayas ng mga taong ito na kung saan ay nilalagyan po nila ng building. Kunwari, pero pakiwari ko eh, may mga kasabwat ito sa taas eh. Huwag na po sana ninyong gagawin yan dahil ang mga taong ito, dahil may buhay din itong mga ito. Sino ba ang magiging customer ninyo kung kayo-kayo lang mayroong mga panghanap buhay na kayo makikita-kita? Sino bibili sa inyo kundi kami rin? Eh, masyado kayong napaka-hipokrito. Kami naman nagpapayaman sa inyo eh. Nagpapawis kami para kumita at ibibili sa inyo ang mga produkto. Kayo marunong mahiya dyan at hindi kayo marunong maawa. Tatandaan ninyo, babaliktad din ang gulong na inyong kinakapitan. Baka kayo ang nasa ilalim naman. Okay, mga sanay na rin kayo eh.
Wala pa rin yung aking mga kasamahan. Masyado itong ako'y sinusubukan na naman itong mga ito. <laughs> Bagay, baka di kaya mga alipunga. Eh, siguro naman eh, dahil nasabi ko nung nakaraang Sabado eh, may kunting hitsura lang itong mga ito, baka naman eh, nagpapaganda talaga ng todo. Ay, nako. Papapatay ko muna yung cameraman namin eh, masyado ako'y nalulungkot dito, isa lang ako. Bumati ka nga muna dyan.
Isa rin sa mga model. So, uli-uli po, nagpapasalamat po kami dahil napakaganda po ng suportang binigay sa amin ng mga cast at ang mga friends namin sa Facebook, sa Boses ng Pinoy OFW at sa Neil Maglas Production. Naging successful yung launching namin kahapon ng pangatlong MTV ng Neil Maglas Production. Ang title po ay The First Morning. So, masi-search niyo po sa Facebook at makikita niyo na po sa internet. Yun lang po. Maraming salamat.
Ayun, napakinggan naman siguro niyo. Ay, sana tangkilikin niyo ang kanyang mga sinasabi rito dahil mayroon din kayo mapupulutan ng aral. Siya pala, dumating pala ang ating magandang binibini ay nakabihis talaga. Ay kulay orange eh.
Ay, nako. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po Senior na Biteño Cipriano ng Santa Mesa, Bimapa. Kami po yung ano ng Rima Foundation.
Ayan, narinig naman ninyo. Talaga siya po yung namamahala dyan sa 61601 sa Bimapa. Siya po yung matikas na leader dyan sa lugar na yan.
Ganun na.
<laughs> Alam mo naman itong babae ko, talagang, kumbaga sa ano, talaga bilib ako rito.
Palaban.
Kahit saan lugar, eh, susuungin niya. Huwag lang pati sarili niya, ipamigay na sa kanila.
<laughs> Ay, wag ganun ah.
<laughs> Sorry, sorry. <laughs> Nagkasakit yung ating kasama kagabi.
Ay, nagkasakit nga, naulanan daw siya.
Eh,
Kaya absent si Ate Mat.
hindi, kasi kahapon nung makita ko na tayo kumakain, mapagmasdan ko na, matamlay eh.
Matamlay. Ah, matamlay nga.
Kaiba yung nakaraan, bakit ako hindi gusto yung ating kinakain ito? At nagreklamo, bakit matigas yung kinakain at mayroon pang kunting amoy, hindi ko pa naman nakuha yung pangalan ng restaurant na yan.
Ah, ganon.
Oo.
<laughs>
Eh, huwag tayo uulit doon sa restaurant dahil talagang napakahirap kainin pala yung mga ganyan. Nakakasakit yung kumakain. Buti sila tinamaan eh. Huwag naman mabuti dahil sana walang tinamaan.
Correct, correct, correct.
Eh, nag-text sa akin eh, hindi raw siya makakarating at masama raw ang pakiramdam.
Masama ang pakiramdam.
Okay, baka naman mayroon na.
Naulanan kasi kagabi. <laughs>
<laughs> Ilang taon na ba yan?
Ay, nako. Menopause na <laughs> yan.
Ay, sorry. <laughs> Hindi na pala, eh, isinuko na pala yung pulang bandila.
Hindi na pwede.
<laughs> Okay. Total, eh, tayo pa lang dalawa narito, eh, samantala lang natin eh, para. Kaya po ay, hindi po kami tumatanggap ng mga patalastas dito dahil gusto namin diretso ang ating mga pag-uusap alang-alang sa kapakanan ng mga miyembro ng aming Rema Foundation ng Bayan.
Habang wala pa sila. Rima Foundation, yes.
Ito ay pinangalanan kahapon ni Bae Sandawa na ang ating isisigaw ay Rema Foundation ng Bayan. Eh, para sa bayan nga talaga.
Yan, maganda yan. Pambayan talaga.
Kung sasabihin na international eh, wala naman tayo na hindi natin kayang dumating sa ibang bansa.
Ibang bansa.
Dito lang, nahirap tayo sa pamasahe.
<laughs> Dito na lang tayo, pambayan.
Eh, teka muna, matapusin na muna natin itong riding in tandem. Sa totoo lang, hindi na yata magandang tanawin sa ating siyudad ng Maynila, sa Kalakang Maynila. Na bakit itong mga riding in tandem, eh, masaganang nambibiktima sa mga taong hindi natin, although meron silang mga samaan ng loob, pero hindi ganito dapat. Alam mo, itong mga pulis na ito na naninita sa mga kalsada ng mga tricycle, mga motor, kasi ito yung ginagamit ng mga killer na ito eh.
Ay, ganun.
Alam mo, ganito lang yan eh, kung nakikinig may mga pulis na ito eh. Hindi kayo marunong eh. Hindi kayo sa marunong. Hindi kayo, iisa lang ang nalalaman ninyo, yung sitahin nyo yung tumatakbo sa inyong tapat eh. Ganito lamang yan eh. Hindi niyo dapat eh, yung dumadaan lamang ang inyong aasikasuhin.
Sinisita.
Pag dumaan ang motor, titiyakin ko sa inyo na walang dala yan.
Ang kanilang subject, naroon na yung tao, may dala yan.
Nauna na.
Nauna na yan. Ang motor na gagamitin nila sa pagtakas ay nakikita mo yung mga may mga plate number. Pero hindi nyo ginagawa ang puzzle pag mga pulis. Ako sa inyo.
Gising! <laughs>
Dapat ito si Secretary Robredo, eh, kailangan makausap natin ito at idulog natin ating nalalaman.
Tama.
Kasi ganito ho yan eh. Kung sumisita ang mga pulis na mga nagmumotor, yun ay wala hong dala yan. Although dalawang tao yan, pagpalagay natin. Ang isa ay tinitiyak ko sa iyo, ay naroon na sa subject na yan, na kanilang titirahin. Pero yung dalawang parating doon sa subject na yan, ang isa, bababa yan, magpapaiwan. Kung nakikinig sana si Secretary Robredo, eh, mapupulutan niya ng idea ito.
Tama yan.
Kapag dumating na ang motor doon sa lugar na yan, bago pala dumating, itatanggalin na yung pinaka-plate number. Oras na yung kanilang pakay ay nayari, itatakbo na yan.
Lusot na.
Lusot na yan. Ito ang hindi napapag-aralan kung bakit patuloy pa rin ng bibiktima itong mga taong ito na hanggang ngayon ay hindi pa nasusupil. <coughs> Talaga namang ako'y tinatablan sa mga <clears throat>
Pare-parehas tayo masamang pakiramdam. <laughs>
sinisigaw pa lang natin, ating kasama, eh, talagang nagkasakit eh.
Bumigay na siya. Talagang hindi makakatayo eh.
Ayun. Pasensya na lang kayo at talagang pero ayaw ko bumili ng gamot. Patapangan pala ang kailangan dito eh.
<laughs>
Ay, kinukumusta pala ang aking pamilya no sa dyan sa Las Piñas. Eh, lalo na ng aking mga anak. Ay, naku, ang babait ng mga anak na ito.
Ay, talaga nga naman.
Matatalino. Oo.
Binabati namin yung mga ano ni Sir Fidel.